Nandito nga ako ngayon sa ano, ang tawag dito? <laughs> Lumampao. <laughs> View Deck. Ah. <laughs> Parang hindi taga Cuenca, hindi alam eh. <laughs> May turista oh, dalawa. <laughs> Biyahe ka. Sarado pa siya. Sarado pa. Amin. Yan, pag pupunta ako kayo dito, may bayad na pala. Dati wala. <laughs> Oo, may bayad. Dati may video ako dito eh. Kumakanta ako dyan. Wala na ngayon? Na. Tsaka bilyar. Ito yung 1,500 step. Oh! Nag-aano ako dito noon eh. Dati nag-validate ako ng mga senior citizen.
Ganda niya.
Yung upong, siguro nga ganun. Nag-ano siya. Oh. Di ba meron ng mga ganito? Bumagyo kasi, oh, kaya makalat. Aba, may upuan na dito, oh. <laughs> May upuan na. Ayan. Na, makikita na dito yung ano, Bulkan Taal. Ay, ang ganda! <laughs> Eh, ang ganda dito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Saan? Ay, mga ano yan, mga isda, mga tilapia, mga ano, bangus. Uy, ang ganda. Ay. Kaya.
Nakaway. Ah, may tourist ano dito. Tourist <laughs> Bisaya.
Turistan.
Galing Mindoro. Ano yan na? Mga tilapia yan. Yan, mga punla nila yun dyan.
Ang layo naman.
Yeah. Yeah, ang bundok na yung tawag doon, Rocky. Yun yung tawag dyan, Rocky. Yan ang Taal. Kita mo, Taal. <laughs> Ganda na.
Kita mo?
Picture ikaw na kasi. Uy! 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 Uy, talagang nakapaluktot siya, oh. Uy! Uy! <laughs> May pusa dito. Uy, ikaw ba ang tagabantay dito? Ha? Oo naman ikaw dyan. Oo naman. Hmm? Nakabaluktot ikaw, nilalamig ka? Hmm? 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 Yung bait niyo. <laughs> Ah. Ang bait niya.
Panda siya, panda.
Miming! Uy, ang ganda ng mata! Ah.
Panda siya, panda.
Eh. Ah. Kitang-kita yung Taal eh. <laughs> Okay. Ang ganda nga ng view dito eh. May turista ko galing Mindoro.
Video yan?
Talagang ihihingal ka talaga sa pag-akyat at talagang, talagang malakas pa talaga ang tuhod mo dito ay
Oo eh.
<laughs> sabi ko nga, kung araw-araw akong akyat panaog dito, siguro papayat ako.
Meron ba? Meron.
Ah, hindi mo pala pinatay.